Pakatapos mi ngani mag-deliver, mga karutoy, uni na kami digdi sa favorite place kong kaunan digdi sa Guinobatan. Aba, anang siram kan sisig dyan. Pag nailing ko ang mga menu ninda, ay biyo akong naglalaway-laway ta buray siram kang mga luto digdi, lalo na digdi sa paborito kong sisig. Iyo talagang binabalik-balikan ko sa kaunan na ini, kaya shout out man dyan sa staff asin sa tagsadiri. Muya ko pa digdi ta bukod sa masiram na ang pagkaon, libre pa ang soft drinks. Aram mo naman, Coke is life. Hi! Naka-timelapse na sana ngani ang pag-video ko igdi ta aram mo naman, busy-busy kita magkaon. Hilinga man daw yan, ta warang paawat. Oh, grabe pati ang hungit. Di pa nakakaparaso dyan, sus Maria Josep. Di pa pati pignaranamnam ang lasa kang sisig dyan. Aba, ang siram, no? Mapapabayli ka talaga, sobrang siram. Tapos na ngani dyan si Puloy Vlog magkaon, samantalang kami uni nagmumuni-muni pa, bi tigsimot-simot pati dyan sa mga karkarne ko, duro dukot-dukot baga. Pati talaga ito, dai na pinalagpas. Tama talaga sa imong apod ng Bicolanang Rutoy, ta permi kang gutom, alodon ka garo ni. Huy! Makusugon nga dyan sa uran, tapos na kami magkaon, kaya nagdalagan na sana kami. Ta time is gold, oh, nag-slow motion pa ang duwa, ay sus ko, oh, kasain niya. Nagkarelebo na ni kita dyan, kasain na kita maagi dyan. Ini kayo talaga, ini, pasimuno na ka mga padaradalagan. Bata nakairiling dyan sa mga taong nagkakarakan ta nakahiling ki bulan nagpaurumpol sa dalan. O siya, tinatapos ko na digdi, mga karutoy, ang sakuyang video. Thank you so much. Follow, like, and share.